Well, posible 'yon dahil halimbawa may grupo na nag-file sa Supreme Court, 'di ba?
Hmm.
Tungkol sa illegality, unconstitutionality nitong usapin ng intelligence fund. 'Yun, nakasalang na. Pwedeng isa 'yun sa dahilan kung bakit binitawan na ni Vice President Sara yung issue ng kanyang hundreds of millions ng intelligence at saka confidential fund dahil may nagsampa na ng kaso.
Oo.
Pero kahit binitawan na niya yung intelligence fund, the case remains. Dahil ang laman ng kaso ay yung paggastos niya, pagkuha niya ng confidential at intelligence fund last December. Last December, na ginastos niya in 11 days.
Correct, oo. Yun yung tinutukoy nung petisyon, eh, oo.
Yun ang issue eh. No? Bakit ka humingi na malinaw naman ito ay illegal at saka unconstitutional? At bakit mo ginastos? No?
Mhm.
So yan yung laman ng kaso. Kaya pwede yan maging batayan ng impeachment.
Pero sasabit din dun po ang Office of the President, hindi po ba?
No? Yes, pwede.
Hmm.
No? Pwede rin dahil sila yung nag-release eh ng
At siya nagbigay.
Correct, oo, binigyan din, eh, oo.
pera, no? Sila yung nag-release. Pero siyempre,
Actually, sabit din po si Executive Secretary, siya yung pumirma at sabit din si Pangandaman dahil siya yung pumirma din sa DBM, parang gano'n, oo.
oo. Pero impeachment kasi is a political act.
Yeah.
Hindi naman yan legal eh, <laughs> di ba?
Mhm.
Mm, mm.
Political yan eh. It's a question of numbers sa House, di ba?
Mm. So, may numbers ba?
So, oo.
'Yan.
So, kung usapin ng numbers, halimbawa, halos lahat nag-agree na tanggalin yung intelligence saka confidential fund.
Hmm. Oo, mm.
Di ba? Halos lahat. No? Wala kang nakitang tumutol masyado.
Mhm.
Ganun din yung pwede mangyari sa impeachment.
Oo.
Ibang usapin sa Senate.
Senate, iba yun, na.
Senate kasi kailangan two-thirds eh. No?
'Yan, oo.
Eh clearly,
Mhm.
May numbers ba sa Senate?
no? Oo, may suporta naman si Sara sa mga 6 o 7. So medyo mahirap sa Senado yung impeachment.
Oo. Oo, kasi naging kontrobersyal ang politiko diyan dahil naglabas sila ng 9 na senador, sinasabi,
<laughs>
Oo, sino ba yan?
'di ba?
Sino ba
Sino ba 'yan?
Baka ipatawag si Michael na lang dun bigla ano, magkamali.
yung mga yan, no? Na nilalabas ng executive.
Hindi po kami yung Politiskoop na yun, may nagko-comment dito, eh, baka ano daw, hindi po kami yun, oo.
Oo. Sino ba yan, no? Pero may nagtanong sa akin, bakit may mga ganyang sekretong usapin?
'Yan, oh.
Di ba?
Oo.
Di ba dapat yung Senado pinag-uusapan yan openly?
Yeah.
Oo.
Bakit sekreto?
Mhm.
Saka yung